Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Hello guys! Mga tattoo ni Ivy Lacsina, isa-isa niyang ipinakita kanina sa kanyang live sa IG. At ito pala ang kanilang mga meaning. Nasabi nga niya, bawat tattoo sa kanyang katawan ay masyadong meaningful at memorable na nangyari sa kanyang buhay. At heto ang konting video sa kanyang live.
Hello, Aubrey. Diyos ko, mag-electric pan ka. Share your fave tattoo, Ibiyang. Madami eh. Halos lahat naman favorite ko. Kasi syempre, lahat may meaning. Kasi ito, alam niyo na to. Championship yan. So, isa yan sa favorite ko. And then, ito, yan. God of Bali. So, same kami ni Dina. Tapos ito, alam niyo na yan. Ito, syempre yung sa likod, di ko naman mapakita. Pero yung sa likod, ano yun eh, quote siya. Ano, life is tough, but so are you. So you are. At nakalimutan ko. Kasi pinatato ko yun nung times na medyo nagbe-breakdown ng lola niyo. Yun. Gusto ko din, si Coach Joe, dun kay Wang Od. Yes. Haba, diba? Hoy, nanonood yung Reebok Philippines. Hello po! May plano pa ako na magdagdag kasi basta meron pa akong gusto. Pero tago lang kasi baka hindi na ako pauwi ng mama ko kung nanonood ka man, mama. Charis. Wala pa akong angkang. Wait, dyan lang kayo ha.
Ako po ay 23 years old going 24. Muli, shot. Wa naman Gwen, pati may nakahuli na ako. Bye, Coco, Momo. Si Mars, di naman siya nakakatuwa. Nakakairita. Happy birthday, Ara! Hello, Ate Arlene. Hi, Aquino Erica. Kailan po 7, October 17? Di ko lang sure. Hindi pa ata sure yung ano. Wala pa akong ilalabas na Dina. Hindi ako sinisipon.
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!